Mga ka-sports, lumabas na po mismo ang official FIBA records na si Quintin Millora Brown ay local player na po ng Gilas Pilipinas. At habang masayang balitang ito para sa Gilas fans, kasado na rin ang unang laban ng Gilas Pilipinas sa FIBA World Cup twenty twenty-seven Asian Qualifiers. Lalaban tayo kontra Guam ngayong December one, two thousand twenty-five sa Blue Eagle Gym, Ateneo de Manila University. Grabe, dalawang magandang balita para sa mga Pinoy basketball fans. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pa-subscribe na din. Tara, simulan na natin. Matapos ang ilang buwang espekulasyon, tuluyan nang inilabas ng FIBA ang updated player classification list at napakalinaw sa sikat pa ng araw na nakasulat doon na si Quintin Millora Brown is a local ng ating inang bayan. Ibig sabihin po, local na po si Q M B sa mga FIBA sanctioned games. Hindi na siya kailangan ituring na bilang naturalized player, kaya mas flexible na ang line-up ng Gilas Pilipinas. Pwede makasama si Q M B bilang local sa mga FIBA tournaments at maiiwan ang naturalized slot para sa mga tulad ni na Justin Brownlee o J C or Jordan Clarkson, depende po sa laban. Ang laki ng tulong nito dahil si Q M B ay may height na six foot ten. Napaka-solid niya sa shooting at elite defense. Pwedeng sabay-sabay sa court sina Kai Sotto, A J Edu at Q M B. Isang frontline na world class sa laki at versatility. At ngayon, focus naman tayo sa upcoming match ng Gilas Pilipinas kontra Guam. Ito ang unang laban ng Pilipinas sa Road to two thousand twenty-seven FIBA Basketball World Cup Qualifiers, na kung saan ay magaganap this coming December one, two thousand twenty-five. Ang venue, Blue Eagle Gym, Ateneo de Manila University. Oras, seven thirty ng gabi. Napakadaming nagulat dahil daw hindi sa malaking arena tulad ng M O A o sa Araneta gaganapin ang game, kundi sa mas maliit na venue, ang Blue Eagle Gym. May ilan nagsasabing tinipid daw ang venue, pero ayon sa S B P, strategic move daw ito. Mas intimate, mas malapit ang fans sa players at mas madaling i-manage ang logistics sa first window ng qualifiers. Kaya mga ka-sports, huwag po nating maliitin ang Guam. Kilala sila sa mas mabilis na laro at napakatindi sa shooting. May ilan silang players na naglalaro sa U S N C A A at mga semi-pro leagues sa States. Sa huling laban nila kontra Gilas noong two thousand twenty-one, bagamat natalo sila, lumalaban sila ng matindi sa depensa at outside shooting. Kaya mga sports, siguradong hindi sila basta-bastang push-over team. Pero syempre ibang Gilas na ito ngayon kasi nga may Kai Sotto, A J Edu, Carl Tamayo, Dwight Ramos at syempre ang bagong local natin si Q M B. Dagdagan pa natin ang leadership ni June Mar Fajardo at experience ni Scottie Thompson. Napakalinaw na lamang po tayo sa depth at chemistry. Ang laban kontra Guam ay hindi lang basta game. Ito ang simula ng bagong journey ng Gilas Pilipinas papunta po sa FIBA World Cup twenty twenty-seven. At mas exciting dahil dito po sa Pilipinas mismo magsisimula ang laban. Asahan nating puno ang Blue Eagle Gym sa suporta ng Pinoy fans. At siguradong trending na naman ang Gilas sa social media sa araw na yan. So ayan na mga ka-sports, dalawang magagandang balita sa ating video ngayon. Una, si Q M B bilang official local player na po sa FIBA records. Pangalawa, Gilas Pilipinas lalaban kontra Guam sa FIBA twenty twenty-seven qualifiers. Ano sa tingin nyo mga ka-sports, tama ba ang desisyon ng S B P na sa Blue Eagle Gym gaganapin po ang laban? At ready na ba kayong makita ang bagong Gilas Powerhouse lineup? I-comment nyo sa baba kung sino ang gusto nyong maging starting five. Kung nagustuhan mo po ang video, paiwan ng follow, subscribe at pahit ng notification bell para updated po kayo sa ating mga uploads. At huwag kalimutang i-share ang video na ito sa inyong kapwa basketball fans. So paano? Ingat po kayo.